The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Daan-daang libo mga Katoliko at world leaders, mga kabrigada, dadagsa sa libing ni Pope Francis ngayong hapon. Kabi-kabila mga misa sa iba't ibang simbahan dito sa Pilipinas, idaraos din.
Ang Pilipinas at US Naval Forces nagsagawa ng live fire gunnery exercise sa Zambales.
Samantala, Supreme Court inilipat na ang kaso sa pagpatay kay Kabrigada Eduardo Dizon sa Quezon City.
At ikalawang linggong sunod-sunod na oil price hike, aarangkada na ang gasolina naman mga kabrigada, may inaasang higit pisong aumento.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Sabado, Kabrigada, April 26, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, isang misa ang idaraos para kay Pope Francis sa Tacloban City, Leyte ngayong araw kasabay ho ng kanyang libing. Ito ang paghinumdom, a tribute of gratitude na isasagawa sa Daniel Romualdez Airport at Tarmac mamayang alas 2:30 ng hapon.
Inaasahang magtipon-tipon dito mga residente ng Eastern Visayas upang alalahanin at sama-samang kilalanin ng Santo Papa. Matandaang noong Enero ng taong 2015, bumisita si Pope Francis sa Tacloban na Ground Zero ng pananalasa ng Bagyong Yolanda noong 2013. Matapos na nilang mahigit isang 10 taon mula noong bumisita si Lolo Kiko, nais ngayon ng mga residente na sabay-sabay na sabihing, "Damo nga salamat, Pope Francis, di ka namon makalimtan." Ang pagtitipon, mga kabrigada, ay hindi lamang para sa pagluluksa, kundi pasasalamat sa Santo Papa na nagbigay ng impormasyon sa milyong-milyong tao at ang naging pagbisita niya ay nag-iwan ng malaking epekto sa puso ng tao na hindi kailanman malilimutan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, isa namang senadora umapila sa palasyo na ipatawag ang ambasador ng China kasunod ng hinihinalang foreign interference sa eleksyon. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa Malacanang na ipatawag ang ambassador ng China para mapag-usapan ang issue hinggil sa di umano'y foreign interference sa paparating na eleksyon sa Pilipinas. Ngunit maliban pa nga rito, sinabi ni Hontiveros na mainam ding maimbestigahan ng maigi ng National Security Council, National Intelligence Coordinating Agency at maging Commission on Elections ang alegasyong ito. Dagdag pa niya, dapat na rin nilang maitulak sa Kongreso ang pagpasa sa Foreign Interference Act para malabanan ang anumang pakikialam sa bansa lalo na sa eleksyon nito. Bilang maituturing na seryosong national concern nito ay binigyan diin ng senadora na mahalagang mapanagot din ang sinumang Pilipino na mapapatunayan na makikipagsabwatan sa ibang bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas naman, mga kabrigada, at ang US Naval Forces abay nagsagawa ho ng live fire gunnery exercise dyan sa Zambales. Mula dyan sa Campo Aguinaldo, Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines at US Naval Forces ang live fire gunnery exercise sa karagatang sakop ng San Felipe sa Zambales bilang bahagi ng multilateral maritime event ng Exercise Balikatan. Isinagawa ang drill kahapon 21 nautical miles mula sa baybayin ng San Felipe kung saan gumamit ng 50 caliber guns ang mga barko ng Philippine Navy na BRP Ramon Alcaraz at BRP Conrado Yap. Nakibahagi rin sa pagsasanay ang mga barko ng Estados Unidos na USS Savannah at USS Comstock habang nagbigay suporta ang Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng deployment ng BRP Gabriela Silang.
Layon ng GANEX sa palakasin ang kakayahan ng mga kalahok sa surface warfare tactics, communication at maritime domain awareness sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman isang poll watchdog, mga kabrigada, winelcome ang hakbang ng COMELEC laban sa vote buying. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang National Citizens Movement for Free Elections na ang pinaigting na kampanya ng Commission on Elections kontra vote buying ay posibleng magdulot ng chilling effect, hindi lang sa mga kandidato kundi pati sa mga botante. Kung maalala, sunod-sunod ang mga ipinalabas na show cause order ng COMELEC Task Force on Kontrabigay para pagpaliwanagin ang mga kandidatong posibleng sangkot sa pagbili ng boto. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay NAMFREL Chairperson Lito Averia, sa oras na may masampulan ng kandidato ay hindi na ito pamamarisan ng iba pang mga tumatakbo sa halalan. Iginiit pa niyang may posibilidad ding matakot ang mga mamamayan na tumanggap ng anumang tulong o benepisyo mula sa mga kandidato kung saan maituturing itong bahagi ng vote buying. Giit pa ni Averia, mahalagang maturuan ang publiko na maging mapanuri sa impormasyon upang maiwasan ang pag-abuso at kalituhan sa halalan.
Mababa pa yung kakayahan. Ilan lamang kasi yung nakakapag-recognize ng ganyan na yung nagkakaroon ng disiplina na, oops, may natanggap akong impormasyon. Tingnan ko saan ba galing tong impormasyon, no? May balita ba? May ibinalita ba yan sa mainstream media, no? May ibang news outlet ba na nagbalita ng impormasyon?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC pa rin, mga kabrigada, umaasang matutupad ang mga kondisyong inilatag sa exemption ng 20 pesos per kilo rice program sa election spending ban. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang Commission on Elections o COMELEC sa naging desisyon nito na pahintulutan o i-exempt sa election spending ban ang 20 pesos per kilo na rice project ng Department of Agriculture o DA. Sa isang interview, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na nararapat lamang ang hakbang na ito dahil maganda ang programang ito ng pamahalaan. Hindi umano para harangin nila ito. Sa kabila niyan, sinabi ni Garcia na naglagay sila ng mga kondisyon sa implementasyon ng rice program. Isa na nga rito ay dapat hindi mahaluan ng politika ang gagawing pagbebenta at walang presensya ng politiko. Umaasa niya sila na tutuparin ito ng ahensya na magpapatupad ng 20 pesos kada kilo na bigas ng pamahalaan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 12:10 na ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa pagpapatuloy natin mga balita, mga kabrigada, halos 400 mga jail facilities gagamiting special polling precinct para sa mga PDLs. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa 393 jail facilities sa buong bansa ang itinalaga ng Commission on Elections bilang special polling precincts para sa mga persons deprived of liberty na rehistradong botante sa nalalapit na midterm election sa Mayo. Ayon kay BJMP spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, 31,715 na PDLs ang boboto sa loob mismo ng kulungan. Pinakamataas ang bilang ng special polling precinct sa Calabarzon, Region 7 at Region 6. Para naman sa mga kulungang may mas mababa sa 50 botante, ihahatid ng BJMP ang mga ito sa regular na presinto matapos ang pag-aproba ng korte. 7 PDL sa kasalukuyang kumakandidato ngayong eleksyon, kabilang ang para sa posisyong senador, mayor, district representative, vice alkalde at konsehal. Layunin ng hakbang na ito na mapanatili ang karapatang bumoto ng bawat Pilipino kahit pa nasa loob ng piitan. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, ang PSAC o RMPSAC nanawagan ng agarang pagpasa ng Cybersecurity Bill. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan sa Kongreso ang Private Sector Advisory Council o PSAC na agarang ipasa ang Cybersecurity Bill upang tugunan ang lumalalang banta ng cyber attack sa bansa. Sa ginanap na pulong sa Malacañang, kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binigyang diin ng PSAC Digital Infrastructure Sector ang kahalagahan ng pagkakaroon ng matibay na legal framework upang maprotektahan ang digital assets ng gobyerno, ng mga negosyo, pati na ang mga mamamayan.
Iminungkahi rin ng grupo ang agarang pagsusuri sa mga kahinaan ng digital infrastructure ng bansa at ang pagsasanay ng mga bagong cybersecurity professionals bilang pansamantalang hakbang habang hinihintay ang pag-aproba sa batas. Itinuturing ng PSAC na mahalagang bahagi ng digital transformation ang cybersecurity, kasabay ng mga inisyatiba tulad ng National ID System, digital payments at data governance. Naniniwala ang grupo na makatutulong ito hindi lamang sa pagprotekta ng datos, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng tiwala ng publiko sa digital services ng pamahalaan. Nito lamang kamakailan, iniulat ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA na umabot na sa lagpas 200 insidente ng data breaches sa government websites ang kanilang naitala mula lang nitong Enero ng taong kasalukuyan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, refuel project ng NEDA, mistula raw pag-amin na may food crisis sa bansa ayon yan sa isang kongresista. Mula sa Kamara, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag ni House Assistant Minority Leader Arlene Brosas na Band-Aid solution ang food stamp program ng National Economic and Development Authority o NEDA. Ayon kay Brosas, ang Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Vouchers o Refuel Project ay hindi tumutugon sa ugat ng lumalalang krisis sa gutom sa bansa. Mistulang pag-amin anya ito na malubha ang krisis sa pagkain sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Punto ni Brosas, kung 3 sa bawat 10 pamilya ang nakakaranas ng food insecurity, humaharap ang bansa sa national emergency na kailangan ng systemic solutions. Binanggit din nito ang nakakaalarmang malnutrisyon sa mga kabataan kung saan isa sa bawat apat na wala pang 5 taong gulang ay stunted o bansot. Panawagan ng kongresista ang agarang pagkontrol sa presyo ng basic commodities, sapat na aumento sa sahod at makabuluhang suporta sa produksyon sa agrikultura. Dagdag pa ni Brosas, pinagtibay ng pangangailangan sa pagpapatupad ng food stamp program na palpak ang economic policies. Maituturing umanong political problem ang gutom na nakaugat sa social inequality at kapabayaan sa food sovereignty. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inaprubahan na ng Korte Suprema ang paglipat ng kaso sa pagpatay kay radio broadcaster at kabrigada Ed Dizon mula dyan sa Davao City at patungong Quezon City dito sa Metro Manila. Ito'y para matiyak ang kaligtasan ng mga testigo at mapanatili ang integridad ng paglilitis ayon yan sa Presidential Task Force on Media Security or PTFoMS. Mga kabrigada, ikinatuwa naman ng PTFoMS ang desisyon bilang mahalagang hakbang sa pagsusulong ng hustisya para sa mga mamamahayag.
Maalalang si Ed Dizon ay kilala sa kanyang matapang na komentaryo laban sa katiwalian bago siya pinaslang noong July 2021. At sa huli, patuloy po ang pagtutulungan ng mga ahensyang miyembro ng Media Security Vanguards upang tiyakin ang proteksyon at katarungan para sa mga mamamahayag dito sa bansa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, nangangamoy oil price hike na naman ang ipatutupad sa susunod na linggo. Ang pagtataya ng oil industry mga kabrigada, may inaasahang 120 hanggang 150 na aumento sa kada litro ng gasolina. Kahit na ihigit piso ang posibleng dagdag sa gasolina, mas mababa naman ang inaasahan sa diesel. Nasa 70 hanggang 90 centavos naman ang posibleng madagdag sa kada litro ng diesel, habang 50 hanggang 70 naman sa kada litro ng kerosene. Epekto pa rin ito ng mga panibagong sanksyon sa Iran at pagbaba ng inventory sa Amerika. Ito na ang ikalawang linggo na sunod-sunod na oil price hike matapos ang big time rollback noong nakaraang linggo. Lunes, ia-anunsyo ang opisyal na price adjustment habang magiging epektibo ito sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, pinirmahan na bilang batas ang dalawang panukala ni Senador Christopher Bong Go para sa mas pinalawak na serbisyong medikal sa Davao del Norte at Davao Occidental. Kabilang dito ang pagtatayo ng Santo Tomas Municipal Hospital at pagdoble ng bed capacity ng Tomas La Chica District Hospital. Layon po nitong gawing mas handa ang mga ospital na tumugon sa mga pangangailangan ng mga pasyente.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, paano nga ba nakatutulong ang avocado sa mga buntis? Ang avocado mga kabrigada ay isang masustansyang prutas na mayaman sa folate, potassium at healthy fats na tumutulong sa pagdevelop ng utak ng sanggol. Pinalalakas nito ang immune system ng buntis at nakatutulong sa pag-sustain ng energy dahil sa mataas nitong healthy fats at fiber content. Ang avocado ay nakatutulong din sa pag-regulate ng blood pressure na mahalaga sa kalusugan ng buntis. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulan tuparin ang pangarap ng iyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, lubos ang pasasalamat ni Rosalie Abis, isang solo parent mula ho sa Barangay Santa Monica, Puerto Princesa City, Palawan. Ito ay dahil sa natanggap niyang tulong mula ho sa Brigada News FM Palawan at One Tahanan. Maalala ho kasi noong Nobyembre 27, Yeah. Ibinigay ho sa kanya ang mga bigas, diaper, hygiene kit at pagkain, pati na rin ang higit sa 3,000 pesos na cash donation mula sa mga nagmalasakit ho na tagapakinig. Naputulan kasi si Rosalie ng kaliwang paa dahil sa komplikasyon sa diabetes noong Oktubre, kaya't nahirapan siya sa pagpapalaki ng kanyang bunsong anak. At dahil dito mga kabrigada, nagpapasalamat siya sa mga kabrigada at mga donors na tumulong sa kanyang pangangailangan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend, kabrigada, mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.